O ayan na, dahil taglamig na at uh, late tayo nagtanim ng mga ibang gulay, hindi na aabot kasi fall na sa twenty-one. So anihin na natin tong ating ibang gulay yan ah. At lagyan natin sa freezer, sayang eh. Hmm? O ayan, yung dahon ng ampalaya, kinukuha ko na, di ba? Para ilagay sa freezer. Kinugupit-gupit ko na. At ito eh, di ba, nilalagay sa munggo. Ginisang munggo, ginisang mais, o di ba? So ayan, para hilahin ko na lang kasi ilalagay ko sa plastic at saka sa freezer. Di magagamit, di ba? Pati yung mga sili, kukunin ko na rin yan. O ayan na. O, di ba? Bang dami natin ako ang dahon ng ampalaya. Bang sarap nito sa munggo. O, tsaka ginisang mais, di ba? Hmm? Ayan, ating hugasan na na. Kasi patuyuin, tapos ipa-plastic natin mamaya. Ayan, pag yan napatulo na natin, patuyo na. Saysay natin dahon, alisin natin na na. O ayan, o, pang dami natin ako ang dahon, imbak natin sa freezer na, plastic natin. Hmm? O, ayan nga, nabalot na natin yung dahon ng ampalaya, di ba? Ditago na natin sa freezer. O, ayan. Di ba? Di may magagamit na tayo sa mga ginisang munggo. Tsaka sa kung ano na pa. Diyos ko bang sikip, di makahinga na. Hmm?